Are you confident na buong suporta ng Waray sa alyansa para sa Bagong Pilipinas?
Oo naman. Oo. Ang mga Waray naman tumutulong. Eto nga lang, namomroblema ako. Medyo nabigla ako sa pangyayari na inaresto si Presidente Duterte. At di ako maniwala eh. Medyo nayanig ako masyado. Kawawa naman. Kawawa naman si Presidente Duterte.
So what is your reaction, comment on that, ma'am? Pagka-aresto?
As a friend.
As a friend.
Well, ang akin kasi, hindi na tayo natuto. Gulo lang ang dulot nito. Hindi na tayo natuto. Etong paulit-ulit ay walang pakinabang sa mga naghihirap sa bayan ang bangayan ng politika. Parang naging siklo na tayo na ganito. Gumanda ba ang buhay natin dahil sa pamumulitika? Umasenso ba ang ating bansa? Hindi na tayo natuto. So, sa lahat ng nakakahiyang yugto sa ating politika, gantihan ng gantihan, awayan ng awayan, yumaman ba? Nabusog ba? Sumaya ba ang taong bayan? Yun na lamang ang tanong ko. Awang-awa talaga ako. Naawa ako sa tatay ko noong 1986. Naawa din ako sa mga sunod-sunod na pangulo, kay Erap, kay GMA. Gulo lang ang dulot nito. Hindi na tayo natuto. Paulit-ulit na lang tayo.
May plano kang bisitahin si President?
Tignan natin kasi mukhang wala namang pinapapasok. Ang akin lang emotional eh. Talagang awang-awa ako sobra.
Anong initial reaction mo? Did you cry? Sorry.
Sorry?
Naiyak ka ba?
Well, nagulat ako. Nandun ako sa, papunta ako sa Palompon na nabalitaan ko na hininto. Oo. Awang-awa nga ako.
Paano niyo po nalaman, ma'am?
Kasi matanda na, di ba? Parang sa tatay ko, nung nangyari, ganun din, nakakaawa din.
May nag-inform sa'yo, ma'am, or through text?
Text, text, o mga news. Kayo, mga media.
Anong panawagan mo sa Malacañang?
Wala pa siguro.
Ma'am, ano daw yung masasabi mo na walang actual na warrant of arrest na isinunod?
Di pa ako makapag-comment, di pa ako nauwi sa Manila para malaman ng facts. Ang akin lang eh, talagang di ako makapaniwala at awang-awa talaga ako at parang nagre-replay sa utak ko yung nangyari sa ibang pangulo.
Pero sabi, war against crime daw yun, ma'am. Related.
Ko alam. Yun.